Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon, natutingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanin kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancer, yan ang ating makakagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. And of course, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. So guys, let's see what is the messages sa iyo ng ating mga angel spirit for the sign of Cancerian. Angel Spirit, please give me information. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's a Four of Swords. So there's a rest, no? There's a relaxation, there's a meditation. So kailangan mo mag-meditate or kailangan mo mag-relax, no? Kailangan mo magpahinga, baka nag-over-fatigue ka. So there's an Empress card for a reverse. So some of you guys, kung buntis ka, manahimik ka. Charis, kung buntis ka, ano, no, mag-ano ka, magpahinga ka. No? Kumbaga baka maano ka, ma-stress ka. Or something na kailangan mo ng pahinga dito, guys. And because there is the Empress card for a reverse. So, ibig sabihin dito, magkakaroon ng panibagong eksena, no? Ibig sabihin, maliliwanagan ka about sa spiritual. So, magkakaroon ka ng, kumbaga, realization or something instinct, no? Kumbaga, parang idea, parang, ah, kaya pala, ganito, ganyan. Kumbaga, yun pala yung sign ni God. Kumbaga, there's an information, the Empress card din ng bagong ano ha, bagong opportunity or bagong negosyo or trabaho ha, with the Empress card. Maaring, parang meron ako dito na guys na nasa there's a promotions. And because there's a the Ten of Cups with that happiness. So, magiging masaya ka at the end of the time. So, ibig sabihin dito, kumbaga, makukuha mo yung, kumbaga, yung masayang pamilya or masayang relasyon. So, maaaring, kumbaga, makakamit mo na yung pagkakataon o ilagay ka sa tamang pwesto o sa tamang tao magmamahal sa'yo. There's a star card for healing and happiness and of course, and hope, no? Ito na yung, kumbaga, parang matutupad na yung mga pangarap mo. And because there's the Eight of Pentacles with a focus, no? Sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, kailangan mo mag-focus. So let's see what is the Four of Swords.
And of course, there's an information with the Ten of Swords. Mag-ingat ka, there's a backstab. So, there's a painful ending. Okay, guys, may nananakit daw sa'yo dito sa likod mo dahil din sa, kumbaga, lagi ka nakatayo or lagi ka kumbaga, pagod, no? Parang pagod to. Kaya siguro marami nananakit sa'yo, parang kailangan mo magpahinga, no? Baka lagi ka, wala ka rest day, no? Parang lagi, kumbaga, masyado mong ano, no, pinipressure yung sarili mo. Parang ganun yung na ano ko dito. The Empress card is the Ace of Wands for a new beginning and new plan. So magkakaroon ka talaga ng new project, new plans, and of course, new opportunity. And of course, magkakaroon ka ng growth and expansion dito, lalo-lalo na sa business, sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. And of course, there's a Page of Swords now, kumbaga magkakaroon ka ng instinct or something kaisipan na pagdating sa spiritual. Kumbaga, maglalagay ka ng mga ano, no, parang magkakaroon ka ng idea na parang, maglagay kaya ako ng mga pampaswerte sa bahay, pampaswerte sa negosyo, or either na kumbaga, pampalihis sa mga ano, ng mga inggitera, gano'n. Kumbaga, magkakaroon ka ng something analyzation doon. So, let's see what is that. Ten of Cups. So, there's an information with the Fool card. So, there's a leap of faith. So, kumbaga, sinasabi dito guys na, kumbaga, magkakaroon ka ng bagong simula dahil sa pananampalataya at tiwala mo, ipagkakaloob ng ating universe ang pagmamahal at ng taong magmamahal sa'yo. So, let's see what is the Star card. So, there's an information with the King of Wands. Control, stability. So, ibig sabihin, ito yung hiniling mo. Yung taong mag stay sa'yo for good. So, this is the bigger picture and there's a vision. Yung may pangarap. Tapos yung tinitingnan yung magiging posibilidad, no? Ganon, yung may ganong mindset. So, let's see what is the Eight of Pentacles. So, there's the King of Cups. So, see, there's a devoted supportive person. Kung may asawa ka na magtantan na ha, kasi this is the devoted supportive person. Itong tao na to ay mahal na mahal ka at talaga sinusuportahan ka. No, at mag-focus ka na sa kanya. Manahimik ka na sa kanya, ti. Huwag nang humarot. The Four of Swords and the Ten of Swords. So there's the High Priestess. So there's a hidden agenda or hidden enemies. May mga, kumbaga may mga tinatago kang nararamdaman. May mga taong may mga nananakit sa katawan mo, tinatago mo lang. At the same time, there's a mystery and there's hidden agenda or hidden enemies. May mga taong may lihim sa'yo ng inggit. No? There is a backstab. Binabackstab ka. Let's see what is the Empress card and of course the Ace of Wands. So there is the Queen of Wands. So there's confidence, no? Magkakaroon ka ng confidence dito at the same time ng stability. The Hermit card and the Page of Swords, get my information. And there's a Seven of Cups with an opportunity. At marami opportunity na papasok dito. And of course, choices or something confusion, no? Kumbaga, bigla kang bibigyan ng linaw na kaisipan, no? Yung mga bagay or may message sa'yo ang ating universe na Madami, there is a synchronicities at maraming kumbaga signs na ipagkakaloob sa'yo na parang ma-overwhelm ka. So let's see what is the Ten of Cups and of course the Fool card. So there's the Eight of Swords universal from freedom, no? Parang paglaya, para makakalaya ka na sa ano, sa worries, no? And sa mga takot at pangamba mo at kumbaga magsisilbing kaligayahan mo to. So let's see what is the Star card and the King of Wands. So there's the Two of Wands. So there's a choices and there's a first step. Ito yung kumbaga, ito yung unang hakbangin mo, no, para makamit mo ang taong makakasama mo, no, at the near future. No, there's some choosing path for the future planning in the dark. So may mga bagay na parang feeling mo ang labo-labo, pero at the end of the time, lilinaw yan, no? At sinasabi dito, let's see what is the Eight of Pentacles. And because there's a King of Cups, so there's the Three of Wands, so there's a waiting for a result, a waiting for a ship. May mga bagay na hinihintay ka, resulta man yan, or plano, or something documents, or something improvement. So let's see what is additional messages for the outcome. And because there is a Knight of Wands for resilient, there's a step by step. Na kumbaga unti-unti mong matutupad yung mga pangarap mo, sinusubukan lang dito kung hanggang saan ka tatagal at hanggang saan ka tatatag, no? So let's see additional messages. So there's the Knight of Pentacles with the practicality and security. So kailangan mo pangalagaan, proteksyonan yung paghihirap mo, even your hard work, no? So yung mga bagay na ginagawa mo, kailangan guys, no, maging secure ka, no? Alam mo dapat yung mga bagay na paglalaanan mo ng panahon at pagkakataon. So let's see what is additional messages about sa career. So there's the Seven of Pentacles with the harvest sign. So this is the moment na unti-unti mo na makukuha what you deserve pagdating sa career. Wow. Additional messages about sa love life. So this is a justice card. So makukuha mo yung hustisya, tamang pagkakataon at magandang buhay, no? Magkakaroon, there's a cause and effect, no? Depende yan sa magiging actions mo. So there's a justice will be served. May mga bagay talaga na parang sa dami mo pinagdaanan, this is the good karma for you pagdating sa relation. Now, what is additional messages pagdating naman sa health? So there's the moon card for truth reveal. No, kumbaga, malalaman mo yung mga bagay na parang hindi mo kailangan itago, no, yung nararamdaman mo. Bagkus solusyonan mo hanggat maaga pa lang kung ano yung nararamdaman mo, gawan mo na ng action. Kasi at the end of the time, para hindi wala maging komplikasyon at hindi lalala ang sitwasyon. So let's see what is additional messages for magical fairy messages. For magical fairy messages, give me information. So there's a spiritual teacher. So some of you kailangan mo na albularyo, manggagamot para tumulong sa'yo para sa kagalingan. So let's see additional messages. And of course, there's on the get some exercise. So kailangan nyo ng exercise, tamang diet, para na sa ganun pagpawisan ka at kumbaga mabuhay ang ugat mo or mabuhay ang dugo mo ulit, no? Baka some of you, lagi ka nakaupo, lagi ka nakatayo, parang hindi siya nag-circulate yung blood mo ng maayos. So, from the synchronicities messages, And because there's the mother. So there's a mother figure, no? If you were, kumbaga, you are, tawag di single mom, no? Kumbaga may sinasabi dito na maaaring, kumbaga may kaugnayan about sa single mom. And there is a success. So magsasuccess daw, no, yung pagiging single mom mo. Magdadala sa iyo ng success. At the same time, there's a fall, no? Kumbaga may mga bagay na ilalagay ka sa dapat mong kalalagyan. So ibig sabihin, magpursige ka sa lahat ng gagawin mo, no? Mag-take ka ng action, magpatuloy ng walang kinakatakutan at walang pinangangambahan. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, so there's a twin flame. So maaring twin flame kayo na person mo. And there's a receive and open, no? Handa ka dapat tumanggap, no? Ng mga bagay na makukuha, na ibibigay sa'yo. At may mga bagay na dapat kang matanggap, no? Parang kumbaga may mga bagay na unti-unti mo makukuha, no? At may mga bagay na kung ano lang yung matatanggap mo, kung ano lang yung dapat mong makuha, no? Kumbaga yung mga bagay na ay ayon sa kalooban ng Diyos. And there's a Leo, Aries, Sagittarius. So may kinalaman ka sa Ace of Fire. So, kumbaga, it's either your person is a fire sign. So guys, let's see what is additional messages for Archangel Michael messages. For Archangel Michael messages, so sinasabi dito na detach from the situation. Kailangan mong kumawala sa situation. No, kailangan mong kumbaga magtantan, no, sa mga ginagalawan mong hindi maganda. Kailangan mong umiwas sa mga tukso, umiwas ka sa mga alam mong makakasama sa iyo, and you and your loved ones are safe, no? Kumbaga, yung mga mahal mo sa buhay ay safe naman daw. And sense of humor, no? Kumbaga, sinasabi dito maging, tignan mo yung lighter side of situation, no? Kailangan be optimistic at maging masaya ka sa kung ano man ang meron ka. So, let's see what is the energy. From the energy <laughs> represent, the second chakra, Archangel Uriel, about sa finances. So, dito uulanin ka ng biyaya at masaganang pamumuhay. May mga bagay lang talaga na iwasan mo mag-overthink. You are being paranoid, no? Kaya nakakahatak ka ng negativities. And there's a woman holding a coin. If you are a woman, ikaw ay may hawak ng finances. If you are a man, yung person mo yung may hawak ng finances. So, some of you guys, cross-watcher out there, so, kailangan wag ka mag-overthink or either yung person mo ay tamang hinala o baka ikaw yung tamang hinala. What is the Moonology? Expect the powerful change. No? May mga pagbabago magaganap sa buhay mo, no, na hindi mo inaasahan. At the same time, there is a work through your fears. No? Kailangan mo labanan ang takot at pangamba mo. For Archangel Raphael messages, So there's an improving health, no? Unti-unti mag-improve yung health mo, no? Unti-unting gagaling ka sa iyong karamdaman. So let's see what is additional Archangel Raphael. So there's an unconditional joy, no? Kumbaga itong kaligayahan na to ay hindi mo ina-expect. Itong kaligayahan na to ay parang hindi mo akalaing maipagkakaloob mo dun sa bagay or tao na yon, no? Kumbaga, siguro napaka, ano mo, no? Napaka-kind mo or something, kumbaga generous mo, kaya ganun yung perspective or something, personalities mo. And let's see what is the chakra messages. For the chakra, so there's a grip. Now, may mga bagay na, kumbaga, hindi mo masisisi or dapat mong i-appreciate yung mga bagay na nawawala. It's an opportunity to learn and it's an opportunity to have that, no? At the same time, there's a self-worth. Dapat alam mo sa sarili mo yung halaga mo, no? Wag mo dapat kino-compare yung sarili mo sa iba. May kanya-kanya tayong pagdadaanan at may kanya-kanya tayong biyahe. Kaya kailangan wag mong pinangungunahan or wag mong, kumbaga, kino-compare yung sarili mo sa iba. There's a crystal. So, I told you so. Kailangan mo ng something pampaswerte. There's a crystal with gemstones or something, crystal stones for healing energy and for charms na makakatulong sa'yo to attract good energies. And there's a schools na marami kang matututunan at marami kang malalaman, no? Marami ka ditong masasagot sa iyong mga katanungan. For another messages, for Angel Spirit, and of course, there's an honesty. Maging tapat at maging totoo ka sa sarili mo. And there's a blame, no? Wala kang ibang sisisihin kundi ang sarili mo sa lahat ng mga gagawin mong actions, no? So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there's the golden children, so there's a rare gift, no? May mga gift tayo sa ating universe na kumbaga kakaiba, no? May mga kanya-kanya tayong regalo sa atin ng ating Poong Maykapal. At the same time na mayroon kang kakayanan na maaaring kakaiba at hindi katulad ng iba. No, parang iba tong nararamdaman na to, hindi katulad ng, kumbaga there's an intuition or something vision, or some of you guys, no, manghihilot ka, manggagamot ka, kumbaga, or either massage therapist ka, or either guys, no, there's a marunong kang mag-tarot reading, no? So let's see what is additional messages for Angel Spirit. So there is a elemental kingdom. So ibig sabihin dito guys, no, maging balance ka. And there is a winter for a release. No, may mga bagay na kailangan mong pakawalan at kailangan mong alisin at baguhin. There's a travel, no? May travel ka talaga dito guys, no? Marami kang gala at marami kang pupuntahan. There's a journey din. Marami kang pagdadaanan. So let's see what is additional messages for Jesus loving quotes. And be not afraid, only believe. No, huwag kang matakot, basta magtiwala at maniwala ka na lahat na nangyayari sa buhay mo ay there's a God purpose. So let's see what is the angel's answer.
And there is some ask your angels, no? Kausapin mo ang iyong mga gabay, tulungan ka at alisin ka sa kung ano man ang dagot at problema pinagdadaanan mo. And there's an helpful people. Maraming taong tutulong sa'yo, no? Maraming taong matutulungan ka. So let's see what is the Romance Angels. So there's a worth waiting for. May mga bagay dito na mas deserve mo yung ano, yung darating, no? Mas kumbaga, mas maganda yung naghihintay ka kaysa pinipilit mo yung isang bagay na dumating. 'Di ba? Mas maganda yung kumbaga will ni God yon. At the same time, kumbaga gift ni God yung mga bagay na ibibigay talaga sa'yo, no? Kumbaga yung mga bagay na pangmatagalan. Kapag si God talaga nagbigay sa'yo ng opportunity or yung si God talaga nagbigay sa'yo ng slot na yon, kumbaga walang kahit na sinong magtatanggal at walang kahit na sino ang magpapabagsak sa'yo. No? Kaya kailangan, kumbaga magtiwala ka sa ipagkakaloob sa'yo ng ating Poong Maykapal. Lahat ng mga bagay na matatanggap mo ay pasalamatan mo, no? Kumbaga, kahit na masakit, no? Kahit na makakaramdam ka ng parang feeling mo down na down ka, i-appreciate mo yung bagay na yun kasi instrument yun ni God or there's a journey ni God para maramdaman o mapagdaanan mo yung mga bagay na yun kasi may mga bagay na ibibigay sa'yo si God sa takdang panahon. At the same time, the angels number represent 10, 11 for taking action. So, kailangan mong kumilos, gumalaw. This is the hope, new beginning, and fresh start. This is the call to action to move forward. The sooner you get going, the sooner will you accomplish what you set out to do. Those with a patient will eventually reap the rewards of their perseverance. So see, yung mga taong mahaba ang pasensya, yung mga taong kalmado at yung mga taong marunong magtiyaga, yan yung mga taong may nilaga sa huli. Yung mga taong, kumbaga, makukuha mo what you deserve. Lahat ng mga bagay na pinaghirapan mo, lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo ay may kaakibat yang kagandahang kinabukasan. So, ibig sabihin, magtiwala at maniwala sa mga bagay na ipagkakaloob sa'yo ng ating Poong Maykapal, no? Na iyong ang ipagpapala. So, let's see what is the messages of life. Messages of life is an hope, no? Huwag ka mawawala ng pag-asa. So, sinasabi dito, ang pag-asa ay, kumbaga, ibibigay sa pagkakaloob sa iyo at ay yung mga bagay na to ay babaguhin ng sistema at ang buhay mo. So, as I enter the great school of life, I hold tight to my faith in God. God loves me, guards me in every situation I encounter, regardless of what I confront. I trust in the true nature today. I welcome life. I know the light will always return and there will always be infinite possibilities for me. So, ibig sabihin dito, lahat ng mga bagay na ipinagkakaloob sa iyo ay magsisilbing pag-asa, no? Kumbaga, may mga bagay dito na parang, kumbaga, nandiyan ka sa struggling and losing hope, no? Kumbaga, pero sinasabi sa'yo dito, panghawakan mo yung mga bagay na yan kasi lahat ng mga bagay na yan, magiging kwento na lang yan. At magiging magandang halimbawa yan at magiging magandang karanasan yan sa mga susunod na eksena kasi parang, kumbaga, lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo, magiging magandang kalalabasan yan. Dahil din sa plano ng ating Panginoon, lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay mo ay may ibig sabihin at may kahulugan. No? Kumbaga, mas maganda yung nag-aantay kaysa pinipilit yung isang bagay. Tandaan mo, mas maganda yung hindi ka greedy, mas maganda yung bukal sa loob na mo at bukal sa loob ng ating Poong Maykapal lang ang lahat na matatanggap mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of April 17 hanggang April 23 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kanino energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys sa mga hindi nag-i-skip ng ads at sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media. Maraming salamat po. At of course, maraming salamat sa mga hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!